Talaga kakampi ni Liza Soberano ang panahon, ano? 'Di ba? Sa pagkabigo niya sa Hollywood, sinabi niya na ang bagong Hollywood ngayon para sa kanya ay Korea.
Opo. <chuckles>
South of course, hindi sa North Korea ito.
Correct.
Eh paano ito? Katatanggap lang ng award ni Kathryn Bernardo bilang Outstanding Asian Star para sa kanilang serye ni Daniel Padilla na Too Good to Be True sa Seoul Drama International Awards. Nakabog na naman siya agad. No?
Naunahan unahan na naman. So paano may comparison na naman, meron naman siyang hahabulin.
Oo. Oo. Pero alam mo, ang galing-galing naman talaga ni Kathryn doon sa Too Good to Be True.
<chuckles>
Hindi ko binitiwan yan eh. Hindi ko binitiwan talaga yan.
Eto na yung kulot-kulot siya, 'di ba? Ito yung kulot-kulot ba siya?
Oo. Siya yung nurse, nurse, nurse nag-aalaga kay Tito Ronaldo Valdez.
<laughs>
'Di ba? Ang galing-galing niya. At napakagandang babae ngayon ni Kathryn. Tingnan mo naman ang aura, 'di ba?
Ang sexy. Talagang oo, more skin.
Mm.
Oh, 'di ba?
Oo. Oo. At kapag ganyan, Diyos ko, international na itong mga award na hinahamig ni Kathryn ngayon. Paano na? Ang tanong na iba, ayan, nagsabi-sabi ka na naman ng Korea bilang New Hollywood. Ayan na, sinoplak ka kagad ni Kathryn Bernardo.
Meron na agad-agad.
Oo, nanalo na kagad, the Outstanding Asian Star.
<chuckles>
Paano na? Di hahabol na naman. Di ba?
Oo.
Parang gano'n ang datingan. Hahabol na naman ng milya-milya itong si Liza Soberano, 'di ba? Nay, matulog na lang si Liza. Puro lang naman siya press release. Doon na lang siya gumawa ng career sa Sudan. Sabi ni Paolo Ubalde, ba't mo naman siya tinataboy sa Sudan? 'Di ba? Bakit sa Sudan? Grabe, no? Kasi kaya kita mo huwag kasi nagpe-press release. Kasi tingnan mo, sinabi mo na ang New Hollywood for you now is South Korea. Eh, tumiming naman sa pagtanggap ng award nitong si Kathryn Bernardo bilang Outstanding Asian Star. Eh ano yan?
At
Seoul Drama International yan.
Walang kaabog-abog, Nay, 'di ba?
O awards.
Walang kaabog-abog.
Oo.
'Di ba?
Yun nga yun. Yung katahimikan, ang gandang magsilbi.
<chuckles>
Dahil pag nagtagumpay na, yun ang nagsisisigaw at umiingay. Ayan, di ba? O kita mo, ang ganda-ganda ni Kathryn, nanalo pang...
Mukhang Koreana yun, tignan mo mukhang Koreana siya diyan.
Oo. At saka ang ganda ng kapalaran ng batang ito, no?
Bait, eh.
Talagang lahat nagkakapatong-patong, positibo talaga.